Good morning! Up si Christian Abad here. Again po, in, in this video po, ituturo ko naman po sa inyo kung papaano ka exactly kikita dito kay Ride B N B. So panoorin niyo po ito para alam po kung papaano ka po magkaka-earnings dito. Alright? So pagsali mo, uh, sa pagsali mo po dito kay Ride B N B, ayan po. Ayan. So, ang rank mo po pagsali mo is, ang tawag sa'yo is uh, beginner. So, beginner rank ka po, rank one yan. Beginner, rank one. So, ang kailangan mong gawin dito, ang requirements dito para makapag-upgrade ka sa influencer po, kailangan mong makapag-invite po ng dalawang tao lang naman. Dalawa lang naman po. So, hindi naman, hindi naman po mahirap yung dalawa na yan kasi nasa <clears throat> almost two hundred pesos lang naman yung capital natin. Let's say two hundred pesos na kamo. So, two hundred pesos, kayang-kayang gawa ng paraan po yan. And uh, kapag uh, napasali mo na po yung dalawa na yan, so mag-earn ka po dyan ng zero point zero zero four B N B. So, B N B yan. B N B. So, na, nasa one hundred thirty pesos yan, one hundred thirty-five pesos. So, dalawa yan. Uh, dalawang one thirty. So, may kita ka kaagad na two seventy. So, di ba? So, dito kay beginner rank, pag sumali itong dalawa na to, kikita ka po ng two seventy. Ayan. <clears throat> So, what's next? So, after po niyan, bibili ka po ng ranking ng influencer. So, bibili ka ng ranking ng influencer. Okay? So, ang rank ng influencer po ay nagkakahalaga ng nasa two hundred twenty kamo na. So, pagbili mo ng package, ayan, bibili ka ng rank two package, influencer. Influencer, ayan. Rank two. Ayan. So, dito natin ng konti, ayan. Ayan. Influencer rank two. Ang halaga po niyan ay, uh, kakahalaga po yan, let's say natin, sabihin natin two hundred, two hundred ten, oh, two twenty, sabihin natin two twenty. Ayan, nasa two hundred twenty, nasa two hundred twenty pesos po yung halaga niyan. So, kumita ka ng two seventy kanina. And sa kung one thirty-five isa to, so may matitira ka pang fifty pesos, okay? So nasa one, nasa one hundred thirty, one hundred thirty-five po kasi yung kikitain mo dyan. Ayan. Pagka mataas yung value ni B N B, one thirty-five kikitain mo. So sa dalawa, two seventy. And two twenty yung influencer rank. So uh, may earnings ka na na fifty pesos. So, may sobra ka pa ng fifty pesos take home pay. <laughs> Okay, yon. So ang susunod mo, paano kang kikita naman? Ito, ito po, magdadala po yan ng dalawa.
Magdadala yan ng dalawa nila. Okay? Magdadala po yan ng dalawa. Itong apat po na to, dahil uh, ito po ang tawag dito, layer one. Tawag dito, layer two. Yung apat mo po na tao sa layer two na to, okay, beginner po yan pagsali nila. Di ba? Beginner yan pagsali nila. So, kailan sila magiging influencer? Kapag nakapagpasali rin sila ng dalawa nila. Magiging influencer sila kapag nakapagpasali sila ng dalawa nila. Okay, klaro ba? So, bakit? Kasi ang Ride B N B po, project po ito, building a community, lahat po kailangan lang po magdala ng dalawa para makasama ka po sa project na ito. So, ang maganda rito, wala po itong middleman, walang company, walang presidente, C E O, admin. Kaya po, yung income natin dito nakabase po sa community. Okay. So, dahil nakapagdala ng tigdadalawa yan, magra-rank po yan ng influencer. Itong apat na ito, mag-a-upgrade ng influencer. <clears throat> Okay. So, mag-a-upgrade ng influencer yan. Pag nag-upgrade po yan ng influencer, may papasok po sa'yo na nasa uh, zero point zero zero six, parang ganon. zero point zero zero six. Ayun. So, ang nagkakahalaga yon na nasa two hundred pesos ang kikitain mo. Yan, two hundred <laughs> pesos. Natakpan na pala. Yan, two hundred pesos. Eh, ilan yan? Apat po yan. Yung mag-i-influencer na yan, apat po yan. Apat. So, two hundred times four, kikita ka po ng eight hundred pesos. eight hundred pesos. So, nagets nyo? Okay. So, ang tawag dito sa level two na to, ayan, layer two po yan, apat yan. Kikita ka dyan ng eight hundred pesos. Okay, ito, ang tawag dito, layer three. Layer three. Ayan. So, yung eight hundred pesos mo na yon, bibili ka po ng package, mag-upgrade ka po uli ng package ng Achiever. Ang Achiever rank, rank three, nagkakahalaga po yan ng nasa four hundred twenty ata, parang di ako nagkamali. Nasa four hundred twenty po ang halaga ng Achiever rank. Ayan. So, Achiever rank, nasa four hundred twenty ang halaga. So, may kinita kang eight hundred, ibawas mo po ron, may matitira ka pang three seventy. So, may matira kang three seventy, take home pay mo yan. Ayan na, may matira kang three seventy dyan ha. So, take, take home pay mo yan. Okay. So, ayan. And then, so again, kailan ka uli kikita? Okay, hintayin mo po itong walo na to. Itong walo na yan.
Itong walo na yan, hintayin mo po silang mag-upgrade sa Achiever. Bakit? Kasi po, Achiever na yung rank mo. Oh. Oh. Pag nag-upgrade po ito sa influencer, itong walo na to, itong walo na to ha, tingnan mo ha, nag-upgrade sa influencer yan. Ang kikita po, hindi ikaw. Kasi second level upline ang kikita dyan. Ang kikita po, ito, halimbawa, nag-upgrade sa influencer. Itong dalawa na to, nag-upgrade ng influencer, ang kikita po ito. Nagets mo? Nag-upgrade to sa influencer, itong dalawa na to, ang kikita po second upline. Nag-upgrade to sa influencer, itong dalawa na to, ang kikita po second upline. Hindi po ikaw ha, ang nag-upgrade tong up, dalawa na to, ang kikita po second upline. Nagets mo? <laughs> Okay. <laughs> Paano kung itong unang dalawa mong invite ang nag-upgrade? Itong unang dalawang invite mo ang nag-upgrade. Kasi marami sa inyo, sasabihin wala daw siyang kinita nung nag-upgrade yung invite niya pong dalawa. Eh wala po talaga kasi ang kikita po dyan, nag-upgrade sa influencer. Pag influencer po, rank two, uh, uh, second upline po. Okay, ang kikita dyan. Sino po yun? Ito po ang kanyang first upline. Ang second upline po, yung pinagdugtungan niya dito. So pag nag-influencer po ito, siya po ang kikita. Tandaan nyo ha, pag may invite kayong dalawa at nag-influencer yun, hindi ikaw ang kikita. Sino yung nasa taas no? Yung nasa taas mo ang kikita. Yan. Okay. So kaya nga itong apat na to, pag nag-influencer yan, itong apat na to, ang kikita ikaw kasi second upline ikaw to. Nakuha. So kaya nga nung nag-upgrade itong apat na to, kumita ka ng two hundred times four, eight hundred ang kinita mo. Naintindihan? Okay, so achiever na po. So nag, nag, nag-upgrade to na achiever, achiever is rank three. Ibig sabihin po ng rank three, third upline ang kikita po. Sino third upline po? Ikaw yon. Kasi isa, dalawa, tatlo. One third na upline. First upline, second upline, third upline. Kaya pag nag-upgrade to ng achiever, first upline, second upline, third upline. So ikaw po ang kikita. Ikaw ang kikita. So magkano kikitain mo? Nasa nasa eight hundred sixty-nine siguro. Nasa eight sixty. Nasa eight sixty, eight fifty na lang kamo kikitain mo. Pag nag-upgrade to ng, ay hindi pala, four hundred lang pala to. <laughs> Okay, kikita ka po ng nasa three ninety. Ayan to. Pag nag-upgrade to ng achiever, kikita ka po ng three ninety. Isa. three ninety isa. Okay, nakita mo ba yung sinulat ko? Ayan o, three ninety isa. Ayan. Eh, walo yan. three ninety times eight. O, di ba? O. So, ilan na yan? three ninety times eight. Calculator. Ah, sigurado. Ayan.
So, kikita ka po ng three one twenty. So, kikita ka ng three one twenty. three one twenty. Ayan, ang kinita mo. So, may pera ka na naman na three one twenty. Kinita mo po doon sa walong nag-achiever. Okay, ano yung susunod? I-mag-upgrade ka po. Mag-upgrade ka ng ambassador rank. Ambassador rank four. Ayan. Rank four. Ayan. Rank four. Magkano po yan? Nasa, let's say, nasa nine hundred pesos. Ang ambassador rank four. Okay. So, saan manggagaling yung nine hundred pesos mo? Kumita ka ng three one twenty, ilabas mo po. Magbawas ka. three one twenty minus nine hundred. Oh, may matitira pa sa yung two thousand two hundred twenty. Oh, di ba? So, dito pa lang po sa pagkaka-ambassador mo, pag nakapag-rank four ka na ng ambassador, eto na yung mga kinita mo. Okay? Ilan na yan? fifty plus three seventy plus two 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 zero. two six forty na po ang kinita mo. Ang kinita mo is two six forty. So, gaano katagal yan? Projection po, one week, second week, three weeks. So, three weeks lang po, may kinita ka na po two six forty. Ayan, in three weeks. <laughs> Ayan, nabasa mo po ba? Ayan, in three weeks yan. So, pwede na ba yan? Pwedeng pwede, di ba? So, one eighty lang naman yung nilabas mo. In three weeks po, may two six forty ka na. So, kailangan lang talaga gagawin mo to. So, pagsali mo, hanap ka kaagad ng dalawa. So, anong susunod po? Tapos ka na po sa layer four, pupunta tayo ng layer five. Sa layer five po, maghahanap ng tigda dalawa yan. Ilan po yan? sixteen. six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Ayan, sixteen po. Okay? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. So dito po sa layer four, meron po ditong sixteen na tao. So layer one, dalawa, layer two, apat, layer three, walo, layer four, sixteen. So kung mapapansin mo po, habang lumalalim yung layer mo, dumadami po yung team members po na nadadagdag sa ilalim. Okay. So, anong mangyayari po dito sa layer four na to? Itong sixteen po na tao na to, di ba, ambassador rank ka na? Ambassador rank ka na, di ba? So, itong sixteen na tao na to, hihintayin mo po yan na mag-ambassador din silang lahat. <clears throat> Na mag-ambassador silang lahat. So, rank four, pag nag-ambassador po yan, yung pang-apat na upline ng kikita. Sino yung pang-apat na upline na yan? Unang upline, pangalawang upline, pangatlong upline, pang-apat na upline. So, ikaw po talaga ang tatamaan pag nag-ambassador siya. <clears throat> Okay. So, pagka nag-ambassador po yan, papasukan ka po ng earnings na nasa eight fifty, eight fifty pesos. So, i-income ka dyan ng eight fifty pesos. eight fifty. Eh, sixteen po yan. eight fifty times sixteen. So, thirteen thousand six hundred. Kikita ka po ng thirteen thousand six hundred sa ambassador rank sa layer four. Kapag nag-ambassador po lahat ng layer four. So, ganun po yan, ha? Ganun po. So, itong sixteen na to, dadaan muna yan ng influencer. Oh, mag-i-influencer muna siya. Ito, pag nag-influencer siya, ang kikita ito, hindi ikaw. Hindi rin ito, hindi ito. Bakit? Kasi second upline eh. Oh, pagka nag-achiever na po ito, ang kikita po ito. Yan. Bakit second up, uh, third up, ay, uh, pag nag-influencer, ito, first upline. Uh, second upline. Pag nag-achiever, ito po, third upline. First, second, third, third upline. Ngayon, mag-ambassador uh, na po ito, fourth upline. one, two, three, four. So, yun na po ang kikita. Oh, ulit, ito naman, dito naman po tayo. Pagka nag-influencer po ito, ang kikita yung second upline. Sino? Isa, dalawa. Ito po ang kikita. Pag ito po nag-achiever, ang kikita pangatlong upline. Sino po yon? Isa, dalawa, tatlo. Ito po ang kikita. Pag ito po nag-ambassador, sinong kikita? Pang-apat na upline. Bakit pang-apat? Kasi rank four siya eh. one, two, three, four. So ito. Ikaw talaga yan. Hindi po yan <laughs> mababago. Kaya po lahat ng rank four na yan, pag, eh, itong nasa layer four mo na to, pag nag-upgrade sila sa ambassador rank four, ikaw po talaga kikita. Kaya huwag ka po maghahanap ng income kapag ito nag-influencer. Okay? Kasi ang kikita doon ito. Huwag ka maghahanap ng income pag ito nag-achiever kasi ang kikita ito. Maghanap ka ng income pag nag-ambassador to kasi ikaw ang kikita. O parang ganito lang yan. Ito po, is pagsali mo, dalawa invite mo nandito, di ba? Ito pong dalawa nito, referral lang yan tawag dyan. Kahit anong ranking ang I-upgrade nila, wala kang kikitain. Bakit? Kasi po, ito, pag nag-upgrade ng influencer, ang kikita pangalawang upline. Sino yon? Yun. Nasa taas. Pag ito po nag-achiever, sinong kikita? Pangatlong upline. Sino yung nasa taas? Isa, dalawa, tatlo. Yung pinagdugtungan niya. Gets mo? So, pag ito uli, nag-ambassador, uh, sinong kikita? Yung pang-apat na upline. Sino po yun? Isa, dalawa, tatlo. Yung pinagdugtungan niya. Yun yung pang-apat na upline. Yun ang kikita. Kaya itong invite mo na to, itong dalawang invite mo tayo, huwag mong hanapan po yan ng earnings. Kahit anong upgrade po ang gawin yan, wala ka pong kikitain. Ito kaya, wala kang kikitain kahit anong upgrade ng dalawa mong nasa ilalim. Saan ka, saan ka magsisimulang kikita? Dito po. So tandaan niyo po ah, ito, itong apat na ito, pag nag-influencer po yan, sinong kikita? Pangalawang upline, ikaw. Ito, ito. Kaya nga kanina, di ba, kumita ka ng two hundred isa. two hundred isa times four, eight hundred kinita mo. So papasok tayo dito sa apat na to. Dahil influencer na po sila, graduate ka na dyan. Bakit graduate? Wala ka nang kikitain pag nag-achiever siya. Ang kikita po, yung pangatlong upline. Sino yung pangatlo na yon? Ito, pang-una, pangalawa, pangatlo. Ito po ang kikita pag nag-achiever tong apat na to. Pag nag-ambassador tong apat na to, ang kikita yung pang-apat na upline. Sino yon? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito naman ang kikita. Pagka nag-pioneer itong apat na to, level five, rank five, pag nag-pioneer to, ang kikita yung panglimang upline. Sino yun? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito ang kikita. So, nagigets niyo po ba kung paano kumikita dito kay Ride B N B? So, punta tayo dito sa walo na to. <clears throat> Sa walo na to, mag-i-influencer to. Pag nag-influencer to, ang kikita, yung dalawa mo sa ilalim. Ayun o, yung dalawa mo na to. Ito, itong kikita. Pag ito nag-influencer. Pag ito o nag-influencer, sinong kikita? Yung pangalawang upline, ito. Nakukuha mo ba? Ito nag-influencer, sinong kikita? Una, dalawa. Ito kikita. Pag ito nag-influencer, sinong kikita? Pangalawang upline, isa, dalawa. Ito kikita. Pag ito nag-influencer, sinong kikita? Isa, dalawa. Ito naman ang kikita. Pag ito nag-influencer, sinong kikita? Isa, dalawa. Ito kikita. Pag ito nag-influencer, sinong kikita? Isa, dalawa. Ito kikita. So, ang, ang, ang influencer po, rank two, pangalawang upline po yon. Ito uli. Nag-influencer to, pangalawang upline, sinong kikita? Ito po. So, nagigets nyo na. So, isa pa. Ito po, mag-a-achiever na siya.
Achiever is rank three. Pangatlong upline ang kikita. So, sino yon? Isa, dalawa, tatlo. So, ikaw na po yon. Kaya ito po, itong walo na to, ito nag-upgrade, isa, dalawa, tatlo, pangatlong upline, ikaw uli. Ito po, <clears throat> nag-upgrade uli, pangatlong upline, ikaw uli. So, puro doon ang tama, pangatlong upline. Kaya itong walo na to, pagka nag-achiever yan, walo po yan, kikita ka po, ayun o, three ninety isa, times eight po, kasi walo sila. So, nagets mo. Kaya ito pong, itong invite nitong walo na to, na tigda dalawa, yan, labing-anim po. Kahit hindi po sila yung nag-invite, hindi ito yung nag-invite, may nag-invite dito sa taas, napunta rito sa labing-anim na to. Okay? Part yan po ng iyong layer four, yung labing-anim na yan. Pag ito pong labing-anim na to, nag-, nag, naging influencer, ito, nag-influencer dahil may dalawa na siya, di ba? Ang kikita po, pangalawang upline, isa, dalawa, ito po ang kikita. Ito po nag-influencer, ang kikita po pangalawang upline, isa, dalawa. So ito pa rin. So puro yon. Kaya ikaw, kikita ka lang po dito sa layer four na yon, hintayin mo po siya mag-rank ng ambassador. Kapag itong labing-anim na to, nag-ambassador po yan, pang-apat na upline, ang kikita, isa, dalawa, tatlo, apat. So ikaw po ang kikita. Kaya yung labing-anim po na yan, sa'yo po babagsak lahat ng income niyan sa ambassador. So kaya pag nag-ambassador silang labing-anim, eight fifty po kita mo, times sixteen, meron kang thirteen thousand six hundred pesos. Nagigets mo? Saan mo gagamitin yung thirteen thousand six hundred pesos? Mag-upgrade ka po uli ng Pioneer Rank. Pioneer Rank five. Ayan. Pioneer <clears throat> Rank five. Magkano ba yung Pioneer Rank five? Uh, nasa one four ata, hindi, kung di ako nagkakamali. Saan mo kukunin yung one four po na yun? Ibawas mo po rito sa thirteen six mo. Minus one four. O, may matitira ka pang twelve two. O, may matitira ka pang twelve two. Pera mo na po yun. O, ilan na po yung kinita mo? zero six eight three. O, thirty-eight thousand six. Eh, sobra naman. <laughs> uh, twelve two, fourteen two, fourteen eight lang pala. <clears throat> Ayan, fourteen eight. Ayan, fourteen eight forty. Ayan. Okay. So, nakuha ba? <laughs> fourteen eight forty. Ayan. So, kumita ka na ng fourteen eight forty in four weeks. four weeks. Ayan.
Okay, so yan po. Projection po ito kung mangyayari pong mabilis talaga yung mga members natin na nakakapagdala talaga sila ng dalawa ora mismo. So projection po yan. So depende pa rin po kung ito ay nagagawa na every week nagdadala yung tao. Kasi kung hindi po every week nagdadala, nagdadala ng dalawang tao yung bagong sali po, ma-adjust po yung weeks na yan. Okay, so yan lang po, projection po yan. So habang lumalalim po yung level five mo, level five may thirty-two, level six mo, may sixty-four ka po, level seven mo, may one twenty-eight ka po. So hanggang maabot mo yung level twelve po, okay, ang total income mo dyan, nasa thirty-five thousand B N B na. thirty-five thousand B N B. So magkano po sa pesos yon? Nasa one billion P H P po yan. Sobra-sobra pa. So ang tanong, seseryosohin mo ba yung business na to? one hundred eighty pesos lang ang puhunan, tapos ganito kalaki ang kikitain mo. Ayan o, ayan o, kikitain mo yan per level. Per level upgrade ng mga tao mo sa ilalim mo. Okay, I hope na naunawaan mo. Kaya dito, okay, so gawin mo lang ng tama ito. Magdala ka lang ng dalawa, mag-invite ka lang ng dalawa, i-build mo lang, duplicate mo lang. Okay? And i-multiply mo lang yung mga nasa ilalim mo. Sure po, makakarating tayo pare-parehas dito sa level twelve. And huwag kang umasa lagi lang ha, huwag kang umasa na nasa taas lang, nang lagay lang ng lagay sa'yo. Tumulong ka kung gusto mo rin naman ng malaking income. Kahit nakadalawa ka na, mag-invite ka pa rin ng dalawa. Kung nai-enjoy mo naman eh, one hundred thirty pesos, one hundred thirty-five pesos ang bayad sa inyo every time may ma-invite ka. Okay, so muli, Apsi Christian Abad of Team one. I hope na naunawaan mo kung paano kumikita dito kay Ride B N B. And uh, sabi ko nga sa'yo, trabahuhin mo lang ito na seryoso in three months. Makikita mo yung magandang resulta mo sa loob ng three months dito. Ako muli si Apsi Christian Abad. Achieving our dreams together. See you at the top. Bye-bye!